Si Charlie and Chino mismo yung magde-design ng kanilang t-shirt today. Meron akong nakita sa shop na dinosaur t-shirt. And bukod sa magandang activity to para sa twins, is pwede din nila itong masuot. Kaya kumuha na ako dito ng tag-isa. So bali ito yung t-shirt, tapos meron na siyang kasamang color pens. And tingnan nyo, ang dami na din niyang color. Washable nga din pala itong color pens na to. So pag nilabhan natin tong t-shirt, mabubura din yung mga sulat. Wala nga sa mood today si Charlie and Chino kaya ayaw mag-color. Parang masasama nga ang loob dahil pinagkukulay ko ng mga damit.
My t-shirt has got colors.
Yun pala, ayaw daw nila ng t-shirt na may kulay. Diyos ko po, bakit pa natin binili to? Bad trip na nga itong si Charlie, eh lalo pang inaasar nito ni Chino.
Sorry. Finish.
Bago pa mag-away itong si Charlie and Chino, eh tinulungan ko nang magkulay ng t-shirt. Kumuha din ako ng pang-bribe na candy para magstay sila dito sa table.
T-Rex, Pteranodon, Pterodactyl, Brachiosaurus, Ankylosaurus.
Finally, after ilang oras, ayan, natapos din kami. Ito na nga yung nagawang t-shirt ni Charlie and Chino. And pwede na nilang isuot kasi tapos na. Para hindi din kayo malito, nilagyan ko na ng names. So, bale ito yung kay Charlie, tapos ito naman yung kay Chino. Parang nawala na din ang toyo ng twins. And diba super cute ng ginawa nilang t-shirt. Kahit may konting pilitang naganap.
Yeah, I finished it. This is so cool. Good job, Chino. Bye, guys.